Ayan, oh, tambakol. Yan, dito kayo pumunta guys sa pwesto ni Ate Edna, no. Good morning, Ate Ed.
Hi, kuya!
Morning dyan. Wala ka last week? Wala. Pahinga.
Nagtinda kasi ate.
Ah. <laughs> Oh, shout out kay Ate Ed. Oh, yan guys, no.
Ano ito, te? Ate labahita.
Guys, pusit, no? Bangus. Yan, tilapia.
Yan, medyo matumal.
Oh, yan. Ano? Ito pa guys, oh. Hindi ko alam pa ang pangalan ng isda.
Ay, labahita, masarap yan.
Ah, labahita po.
Oo.
Ah, ito pala yung labahita mga idol, oh.
Yan ang labahita.
Yan, labahita, no. Magkano kilo dito?
Mura lang dyan. 130 lang kilo niya.
130 guys sa labahita, oh. Shoutout kay ma'am. Bumibiling tilapia. Pamprito. <laughs> Oh, shoutout sa bumili dito kay Ate Ed, no. Tilapia. Yan, pinalilinis na. Eh ma'am, pwede ko po kayong kunan. <laughs> Shoutout kay ma'am dyan. Bumili ng tilapia. Taga saan kayo ma'am? Dito lang? Taga rito lang. Ah, yun. Ba't tayo niyo po marap? Oh, shoutout kay ma'am. Binayaran na. Yan guys, dito kayo bumili ng mga ulam ninyo. Pag gusto niyo pumunta dito sa Carmen Planas, mga idol, hindi lang mga gadget, mga gamit mabibili nyo, no. Gusto niyo bumili ng mga ulam, mga idol, dito na rin kayo bumili ng mga ulam niyo. Dito marami kayo makikita mga ulam. Ate Ed, thanks dyan. Hi ma'am, thank you dyan. Salamat, ayaw marap ni ma'am. <laughs> Makikita ka pa rin mamaya. <laughs> Oh, shout out na lang po. Thank you sa inyo. Bye-bye. Yan guys. Punta tayong dulo mga idol. Ano. Ito yung mga binablog namin, mga idol, ng mga tindahan ng mga ano yan. Sibuyas, patatas, no? Yun doon yung blinag namin ng mga ano. So dito mga idol, oh. Dito nyo makikita guys yung mga gusto nyo bibilhin, no, na hindi nyo pa nakikita sa mga pinupuntahan ninyo. Shout out sa mga mamimili dito, Tony Vlog, oh. Oh, isda. Pares ang itlog natin. <laughs> Ha? Siyempre.
Tayo dito mga isu.
Laki, oh.
Anong klaseng isda to, te? Tambako.
Hi.
Tambako. So magkano per kilo po to, te?
Good morning po.
20 kilo.
120. So, magkano abot ito, tayo? Ilang kilo to?
Dalawa mahigit.
I-expect mo.
Dalawa mahigit.
Dalawa. 1, 2.5.
2.5, 2.5.
2.5. So magkano Tony Vlog ang kilo?
Magkano?
120 kilo.
120.
130.
So, nasa ano to? Nasa higit 200,
300.
300.
300 ang presyo sa ganun kalaki.
So galunggong oh.
Wow. Sarap ng ano yan.
Tony Vlog, galunggong.
Inihaw na.
Ano to? Isdan to?
Ah, JJ ba yan?
Tambaka.
Ah, matamba.
Tambako.
Ito, galunggong.
Galunggong. Tapos may, ano tayo rito yung, tulingan, magkano?
Tulingan.
120 kilo.
120 per kilo mga siya.
20 ang kilo.
Ito, sarap tong ano.
Wow, Tony Vlog oh.
Ito ba yung kinikilaw?
Hindi, yellow pin yun.
Hindi.
Ah, yellow pin ang kinikilaw.
Ah, pang-ihaw lang pwede.
Pang-ihaw to kaya.
Salamat po. Thank you na marami.
Salamat.
Guys, dito tayo sa kalagitnaan ng Carmen Planas, no? So, dito ulit tayo sa mga isda naman, guys, no? 100, oh. May 100 ang tumpok, guys. No?
Ito per kilo natin.
50, guys, oh. Ano po to? Tumpok o kilo?
Tumpok na yan, tumpok.
Oh, 50 pesos lang po dyan. Yan, oh. Tumpok-tumpok dito, guys. Ganun karami, oh.
Tawag, masiksik ko.
Yan. Yan sa tahong, 50 ang kilo, guys, sa tahong. Ate, salamat po dyan. Thank you po. Okay, bawang guys, sako-sako.
Uwi na.
Yan, tilapia, oh. Nililinis, mga idol. Ganito pala maglinis ng mga ganitong isda, no? Sariwa, tambakol.
Silinghasi ano?
Una, ay ate.
Silinghasi ba yan?
Oh, sinyase.
Silinghasi.
Sinyase.
Tumpukan din, no? Ano, mura no?
Oh, yan.
Tumpukan.
Ayan, silinyase.
Silinghasi.
Tumpukan? Ano ba?
Oo, tumpukan eh.
Ah, 20 ang tumpok.
Oo, tumpukan, 20 no?
Ano?
Pangat yun, masarap yan, pangat.
Hindi, saka yung ano ba tawag isa doon? Yung may suka?
Torta?
Ano ba tawag doon?
Pangat nga.
Hindi, paksiw nga pala yun.
So, yan mga kapang tumpukan.
Tumpukan, 20 pesos lang oh.
20 lang, no? Grabe. Kung malapit sa
Lapit-lapit lang ako rito kung bumili na ako. Mamaya pa ako, baka masira kasi. Oh, ano?
Sandaan tumpok.
Oh, yan, 20, no? Yun, shout out tayo dito sa mga viewers natin. Magandang magandang umaga, no? Sa lahat po ng mga viewers natin. Ay ate, good morning. Hipon, 150.
tumpukan na itong
150 po, 150 sa mga hipon. Need yung hipon, guys. Punta kayo dito sa Carmen Planas.
150.
150 po ang kalahati. Yan.
150 na lang.
150 guys sa hipon, no.
150.
150. Thank you, ate. Salamat po dyan. Wow. Anong pangalan nito, Tony Vlog? Na isda.
ano ba ito? Ano ba? Maya-maya? Ito maya-maya.
Maya-maya ba yan?
Yung sa ulo, no?
Oo. Yun, oh.
Sa isda na.
Yun, oh.
Tumpukan, oh.
Grabe, oh.
50 lang tumpukan, napakadami, oh. Anong isda yan? Maya-maya?
ML.
Oh, pangsigang miso, masarap nga yan.
So,
Oh, sandaan, grabe, no?
tumpukan.
Hoy, kamay na ako ng tao dito.
50.
Ang galunggong, magkano naman? 50, oh.
50, grabe, oh.
Kala mo, Malabon lang mayroon bag, ano, tumpukan, mayroon din dito.
Oh. Hindi lang pala sa Malabon, guys, so sa ang market may mga tumpukan. Dito rin pala sa Carmen Planas, no?
Oh, 100 lang daw, oh, 50 bawat tumpok.
50 ang tumpok, no?
Oh, 50. Yan.
Ano ba yan?
Maya-maya daw.
Tulingan.
Ay, ito, tulingan. Ang tulingan natin, magkano per kilo?
140 na lang, wala nang 200.
Yan.
Eh, dala nung isda yan? Salmon. So, magkano benta mo? Sandaan. Guys, oh, salmon. Sandaan, guys, ang ano. 1 kilo yun. Ganon. Oo, 1 kilo. Shout out dyan, idol. Salamat. Sandaan lang, oh. Grabe to.
Anong isda yan, te?
Mura, mura palang isda rito, no? Tony Vlog, hipo naman yan.
Hipon. Kalahati.
Kalahati dyan is 200.
200.
Doon to 20, medyo malaki ng konti.
Safe. 220, kalahati. Malaki siya. Oh. Oh, di.
O, shout out sa mga mamimili.
Dito naman sa tumpukan.
Dito naman kaya.
Magkano ang tumpukan mo? 100?
Tandaan, idol? Oo, sandaan daw.
Kung hindi ka wala kang kaya na umabot doon, dito ka sa tumpukan.
Dito ka na lang sa tumpukan.
O, 100 lang.
No? Sandaan lang.
O, makakain ka na ng hipon.
Oo.
Sigang. Pwede na yun.
Sinigang, no?
Pwede pangat yun.
Yan. O, siyempre, dito lang kayo, idol natin.
Pakulo lang.
Punta kayo dito.
100 lang, oh.
O, yan ha.
O, yan. Si nanay, oh. Bumili na, oh, 100, oh.
O, yan, oh. O, shout out sa customer ni boss.
Oh, malalaki panalo na, eh, no?
Bumili, oh. Dami, oh. <laughs> Ay, hello, ma'am. Thank you po sa inyo. Shout out po dyan.
So, ayun, mayroon pa rito, guys, oh.
Idol, thank you dyan. Salamat, salamat. Ano ba tawag dyan?
Talangka, aba?
Alimasag.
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 Ang tataba yun.
Oo nga eh. Ayun, oh.
Babae, oh.
Ito, oh, Tony Vlog, oh.
Oh, babae. Wala na, napunta yung babae ron, oh.
Buhay na buhay.
Oh, matataba. Alimasag.
Wow.
Magkano per kilo na eh? 150.
150.
Oh, halo-halo siya.
Ha?
Ang dami, taba no?
Obi.
Babae.
150 lang ang kilo.
150.
Oh, shout out dito ha sa mga bibili niya, no. Alimango.
Alimango.
Wow, alimango, Tony Vlog.
Meron tayo ng per kilo, tahong.
Tahong.
50 per kilo, guys. Alright. Yan, tahong.
Shout out sa mga girls natin dito na ano, no.
Ito. Ito naman to. Islang bato ba to?
Oh, yan, oh. Sisipag, idol.
Lapo-lapo. 300 per kilo, mga guys. Mayroon tayong alimango dito, mga guys. Mga alimango natin magkano?
330 yan, 300 na lang.
300 and 330, 300 na lang sa mga tinda ng alimango nila ni.
Per kilo, 50 lang doon sa tahong.
Ayan. Okay.
Sariwan sariwa, oh, Tony Vlog. Thank you.
Salamat.
Shout out dyan.
Shout out dyan.
<laughs> Shout out sa mga ano natin.
Let's go. Idol, parang malungkot tayo dyan ah. <laughs> Ah? Tapos na ba? Tapos na. Wala na. Pagod na pagod. Puyat. Dating bahay, pahinga. <laughs> Shout out dyan. Shout out ah. Oh, <laughs> yun. Antok na antok na tayo ah. Ito muna kami. Salamat dyan. Thank you. Tony Vlog, where are you na?